Ako po si Ruby Manata na hingi po ng tulong para po sa mama ko na si Erlinda Manata, sixty-eight years, sixty-eight years old po. Kasalukuyan naka-admit po siya dito sa Donsol District Hospital po ng apat na buwan na. Ako po ay humihingi ng tulong kasi po nangailangan po kami ng oxygen tank para po makalabas na po siya ng ospital. Kaya po ako dumulog sa Tabang Ora Mismo Ako Bicol. Baka sakali po matulungan niyo po kami sa aming kailangan. Maraming salamat.
Kamusta na po ito si Nanay?
Ngayon po, medyo okay-okay naman po.
Sa sampung magkakapatid, Nanay Ruby, bukod sa'yo, sino pa yung nag-aalaga dito kay Nanay Erlinda?
Dati po yung bunso kong kapatid. Ngayon po, may anak na po kasi siya. May baby din. Kaya hindi, hindi po siya makapag-asikaso kay mama. Kaya ako po yung nag-aalaga ngayon.
Pero ikaw, ma'am, ay meron ng asawa at anak.
Meron na po.
So, paano mo na uh, napagsasabay itong pag full-time na pag-aalaga dito sa nanay mo at pag may, meron ka pang anak?
Meron po. Bali po, pag sa umaga lang po ako nakapagbisita kay mama. Sa gabi po, di ko po siya nasamahan. Sa araw lang po.
Apat na buwan, apat na buwan na ngayon. Na anong ospital po ito?
Opo. Doon sa District Hospital po.
Doon siya na confine.
Opo. Opo.
Uh, alam ba ito na nangyari sa nanay mo ng mga, yung iba mo pang kapatid?
Lahat po, alam nila.
Pero tumutulong naman sila, ma'am, sa...
Sa ngayon po, wala na po talaga.
So wala silang... So paano mo na, uh, kumbaga, saan po kayo kumukuha ng panggastos sa pang-araw-araw niyo, especially dito sa nanay niyo na na-confine dito sa ospital?
Yung, yung asawa ko po, nagtatrabaho din po, construction din po, yun.
Sumasapat naman, ma'am, itong kinikita niya, ma'am.
Kulang din po. Kulang din po.
Pero trinay niyo, ma'am, na kausapin po itong iba mong kapatid na tumulong gastusin sa pang, pagpapagamot dito sa nanay mo.
Opo, alam, alam naman po nila. Sinachat ko po sila, pero wala pong reply.
So, ini-ignore po, ma'am, na sa tuwing hihingi ka po ng pinansyal na, kumbaga, tulong sa mga kapatid mo ay ini-ignore na. Bakit?
Kahit po.
Ano, may mga kanya-kanya na po itong pamilya?
Opo, may, lahat na po kami may mga asawa.
Opo. Pero sila, ma'am, alam mo kung anong yung mga trabaho?
Opo, yung iba po wala po trabaho.
Yung, yung iba, ma'am, na may trabaho, bakit hindi nila kayang kahit konti magbigay po sa panggastos po?
Dati po nung, dati po nung last year po nung na-hospital si mama, nagbibigay sila. Yung ngayong taon lang po ito, wala. Wala na sila.
Ano daw yung naging rason nila, ma'am?
Hindi ko nga po alam, wala man po sinasabi.
Umabot na ba sa point, ma'am, na talagang kailangan mo na ng pera at nagmakaawa ka na dito sa mga kapatid mo na kahit, uh, kumbaga kahit konti ay tumulong sa inyo?
Opo, kahit nga pang ulam lang ni mama, panggatas.
Saan po kayo kumukuha nitong sinasabi mo ma'am na panggatas at ah, pagkain pa niya, ma'am, na nasa ospital siya?
Bali po, nung nakapag-pay out po siya sa senior po, yun po, nakabili po kami.
Nasa magkano naman, ma'am, yung na
three thousand po yung senior niya po.
kumasya naman ito, ma'am? Ah, or hanggang kailan po ito umabot lang na three thousand pesos?
Hindi po eh. Kasi po yung maintenance niya pa po, nagbibili din po kami kung wala sa loob ng ospital. May maintenance po kasi siya.
Nasa magkano po itong iniinom niya, ma'am? Ah, kada araw po ito dapat inumin.
Opo.
Nasa magkano po ito?
Depende po sa ano niya, sa, kasi araw-araw po may ano siya, yung pausok po ba.
Opo.
Opo yun.
Mahal, ma'am.
Yung isang brand po, mahal po.
May mga araw ba, ma'am, na wala po talaga kayong pambili at hindi nyo na naibibili po itong maintenance ng nanay mo?
Yun po. Ginagawa ko po minsan, nanghingi po ako kay Samir po namin.
Oo.
Yun po, nabibigyan din po ako. Kakabili po.
Opo. Kumbaga, ikaw, ma'am, ay ikaw na lang yung talagang solo na nag-aalaga po dito sa nanay mo. At kumbaga lumalabas na parang wala na pong pakialam po itong mga kapatid nyo.
Opo. Yun nga po. Kaya yun po yung masakit para sa akin. Kasi sa dami-dami po namin, ako na lang po yung nagmamalasakit sa mama ko.
Pero ngayon, ma'am, dahil sa lumapit po kami sa aming program at sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan nyo po?
Yung oxygen niya po, para po makalabas na po.
So kailan, so kailan po ito dapat makalabas, nanay, itong si Nanay Erlinda?
Dapat nga po, matagal na po yan eh. Kasi pinapalabas na talaga kasi over na po siya sa ospital.
Opo. So bakit, ano naging, ano yung naging rason kung bakit hindi pa po kayo naka, na-discharge?
Yun po yung oxygen tank, tank po, wala po kami.
So kailangan po ito na oxygen tank para,
Opo, kasi po, naka-oxygen, oxygen talaga po yung ano niya, hindi na po siya. Pag wala yung oxygen, mahina po siya.
so kailangan ito, ma'am, naka-oxygen lang po ito si nanay.
Opo.
So paano yan, ma'am?
Opo.
Paano po, saan po kayo kumukuha ng pera pambili ng oxygen at pagpa-refill po nito?
Yun nga po yung problemahin ko naman po pag nakalabas, kung saan po ako kukuha nun.
Ano daw sabi ng doktor, ma'am, patungkol dito sa kalagayan ni Nanay Erlinda?
Yun nga po, mahina na po si mama. Parang may diferensya daw po yung baga niya. Kaya konting galaw daw po, pagod na po yan kasi may sa heart failure na po siya.
Mm.
Sabi.
Kumbaga, yun yung sinabi ng doktor na yun na yung sitwasyon or kalagayan po ng nanay nyo.
Opo, yun na po.
So, kailangan niya na lang, kahit nasa bahay po kayo, ay naka-oxygen po itong uh, nanay mo.
Dioxide. Opo. Opo.
Para sa agarang pagtugon, kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Media Relation and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am Sally.
Magandang hapon. Uh, naiiyak ako habang pinapakinggan ko si, si Ruby.
Mm.
Parang Ang hirap mag-guest dito sa inyo, <laughs> sa Ako Bicol. Pero alam mo, ah, Ruby, dahil ang sa pangalan mo pa lang, narinig ko yung story nyo, pangwalo ka sa lahat ng magkakapatid, ikaw lang yung nagsasakripisyo para sa nanay mo. Ang pangalan mo talaga ay talagang napakabagay sa iyo kasi ang Ruby is isa yan sa mga mamahaling, ah, 'di ba, bato, alahas, talagang isa kang daig mo pa yung ano, yung talagang napakabusilak ng iyong puso dahil hindi mo iniwan ang nanay mo sa gitna ng ng kahirapan, sa gitna ng kanyang paglaban.
Bato.
Kaya nang marinig ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Pido Garbin ng Ako Bicol Party List ang iyong hinaing, ang hinaing ng inyong pamilya, agad na agad na tumugon, na ibigay yung kahilingan ninyo na ah, oxygen tank.
Yun.
So ayun na, mabibili nyo na yon at siservisyohan pa kayo ng ambulance. Huwag ka na mag-tricycle kasi mahihirapan yung nanay mo. Hirap na hirap na nga siya sa ano, wag mo- wag mo na nating anuhin. Dahil nandito naman ang Ako Bicol Party List. Bibigyan na kayo ng oxygen tank plus ambulansya para makauwi na. At saka meron pa.
Apo.
Ayan, groceries.
Apo.
Opo.
Ayan, ah, ma'am, ah, tanggapin niyo po ang aming munting tulong sa inyong pamilya. Yan po ang grocery pack mula sa Tabang Ora Mismo at sa Ako Bicol Party List. Ah, meron ka bang mensahe sa Ako Bicol Party List na sasagutin na po itong alalahanin niyo para ma-discharge na po itong nanay mo? At sige po.
Opo. Maraming salamat po kay Congressman Zaldy Co po, sa Ako Bicol po. Maraming salamat po sa mga staff po. Salamat po.
Apo, at kumbaga Ma'am Sally, tingnan niyo yung damit niya, bagay na bagay. Don't give up.
Yes. Huwag ka talagang mag-give up. Kasi alam mo, yung pagiging pagsasakripisyo mo bilang anak, may kapalit naman yan. Pagpapalain ka ng Diyos. Kaya di, hindi naman yan, hindi naman natutulog ang Diyos kumbaga sa kanta. So talagang lahat, ipanalangin lang natin na gumaling na yung mama mo at makaraos kayo sa kahirapan.
Tama po.
Nandito ang Ako Bicol Party List. Nandito si Congressman Zaldy Co para ah, alalayan kayo. Yung maintenance ng gamot kung sakali after three months, maaari na kayong lumapit sa Ako Bicol Party List at aalalayan kayo.
Salamat po.
Okay, nanay, masasabi niyo kay Ma'am Sally?
Opo, salamat po. Maraming salamat po, Ma'am Sally. Salamat po.
At kung meron kang mensahe sa nanay mo, baka nakikinig siya ngayon at nanonood, ano yun?
Mama, ka kakauwi ka na po.
Yan, ah, Ma'am Sally, talagang nararamdaman natin ang pagiging anak ni Nanay Ruby.
Oo. Ah, sakit nga eh. Parang,
Despite na yung ibang kapatid niya ay parang pinapabayaan na lang siya na siya lahat, lahat na nag-aalaga sa nanay niya, ay wala pa rin itong pakialam kahit tumulong sa pinansyal.
Yes, oo. Pwede ba ang manawagan na rin ako?
Sige po, Ma'am Sally.
Panawagan lang po sa mga kapatid ni ah, Nanay Ruby dahil ang swerte ninyo sa kapatid, ang dami ninyo. Si Ate Ruby lang ang nag-alaga sa nanay niyo. Dapat, ano, bilang mga anak, ang magulang natin, let's pay back. Alam mo yun?
Tama po, ma'am. Opo.
Sakripisyo ng magulang natin para mapalaki tayong lahat. Dapat hindi natin yun kinakalimutan. Kasi ang buhay ng tao, isa lang. Ka- minsan-minsan nga, kahit papaano, kahit walang sakit ang magulang natin sa mga anak dyan, dalawin natin yung mga magulang natin. Kahit, hello tatay, hello nanay, kumusta kayo? Di ba? Yung yakap ng isang anak sa magulang. <laughs> Pati tuloy ako na kasi sa mga napakinggan ko kay Ruby, alam mo, ang sakit niyan, na ikaw lang yung inag-alaga.
Umako ng responsibilidad na solo siya.
Yes. Ang sakit niyan. Kaya, pangwalo pa siya. Isipin niyo, sampu kayo, pangwalo pa yung nag-aalaga sa nanay niyo. Tapos kayo, kahit naghihirap, dapat nandyan pa din kayo kasi hindi naman kinakailangan financially, emotionally. Importante yan sa magkakapatid na nagtutulungan, na nagkakaisa. Kasi, alam mo, dyan, dyan lumalakas ang isang taong may sakit. Dyan lumalakas, dyan lalong lumalaban ang isang tao.
At especially ngayon, ah, Ma'am Sally, na matanda na po itong nanay nila, sixty-eight years old.
Yes.
Kahit lamang sa panahon, konting panahon ay kumbaga magsama-sama sila at makita ng nanay niya, nagtutulungan silang magkakapatid.
Opo, kasi ang nanay, pag nakita ang mga anak na nagmamahalan, nagkakaisa, nagtutulungan, lumalakas yan. Kahit papaano, lalaban yan sa buhay. Makakasama niyo pa siya ng mas matagal. Para, alam mo yung hindi mabibili ng isang, kahit sa anong pera, hindi yan matutumbasan.
Tama po.
Pero ang pamilya, importante yan. Kasi yan ang bumubuo ng lahat. Yan ang nagpapalakas sa lahat. Kahit sa ating bayan, sa ating bansa. Kapag maganda ang pundasyon ng isang pamilya, dyan, dyan umaasenso ang ating bayan. Kasi ano yan eh, domino effect yan. Kaya pati tuloy ako, Ate Ruby, huwag kang mawawala ng pag-asa. May Diyos tayo, hindi ka nag-iisa. Nandito ang Ako Bicol Party List. Kaya maswerte tayo dahil meron tayong mga congressman na may napakalaking puso na handang tumulong sa lahat ng mga kababayan natin na naghihikahos, na kailangan ng tulong. Kaya God bless po.
Opo. Ayan, ah, napaka Kumbaga inspirational yung sinabi ni Ma'am Sally. Kahit siya ay emosyonal dahil ramdam niya ang pagiging anak at yung pangangailangan ng isang ina, yung kalinga. Opo. Ma'am Ruby, kung meron ka pong mensahe kay Ma'am Sally, ano po yun, ma'am?
Maraming salamat po, ma'am, sa iyong
Opo, at sana ay, kumbaga, yung mga kapatid mo in case na nakikinig at nanonood po ngayon, kumbaga, kumina sila, tumulong na sa iyo.
iyong sinabi po.
Dahil mas masaya, sabi nga ni Ma'am Sally Luces, mas sasaya yung mga yung nanay mo pag nakikita kayong nagtutulungan. Ayan, at sa muli, maraming maraming salamat, Ma'am Sally Luces. Yan po ang Political Affairs ng Ako Bicol Party List. Maraming maraming salamat po, ma'am. Ma'am Ruby, may team po kami na alay, alalay po sa inyo para matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List at para makauwi na po itong ah, nanay nyo dun sa bahay niyo. Ano, ma'am? Kung meron kang mensahe na po yun, ma'am.
Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. Kay Congressman Zaldy Co po. Salamat po sa pagtulong niyo. Sana po marami po kayong matulungan. Katulad ko po. Salamat po.
Apo. Ayan, at ah, kumbaga kami na din yung bahala sa ambulansya at yung pambili po ninyo ng oxygen. Ano, ma'am? Sa tulong po ng Ako Bicol Party List. Para wala ka nang isipin at makapiling mo na muli sa bahay niyo itong nanay mo. At maraming maraming salamat din, ma'am, sa pagbibigay ng tiwala po sa aming program na ibahagi po itong kwento nyo.